Hello guys, samahan niyo ako ngayon. Magluluto tayo ngayon ng kalabasa at sitaw na ginataan na may kasama pang malunggay. Ginataang malunggay, kalabasa at uh, sitaw. Yan, so tara na guys, tayo na. Igigisa na natin yung ating bawang guys. Yung ating bawang, sibuyas at yung ating luya. Yun guys, so nandito na nga tayo sa may kalan. Binuksan na yan natin yung ating, nilagay na natin yung ating kawali guys. Yan na guys. Yun. At lalagyan na natin siya guys ng mantika. At naman guys, ating igigisa yung ating bawang. Bawang. Yun o. Isa guys. At isusunod na natin yung ating luya muna guys. Luya muna. Yan. Ito na po. Ito na yung ating, at isusunod natin yung ating, ang atin pong sibuyas. Ito po yung ating onion. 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 At ito po, isusunod po natin yung ating dilis. Ito po ay natanggalan ko na ng ulo at hinugasan ko po ng mabuti yan. Yung dilis na to. So, igigisa po natin. Susunod po natin yung ating pong kalabasa. Kalabasa, sitaw. Yan po. Kunin po muna natin. At pwede na po natin ilagay po yung atin pong isang pirasong gata ng nyog.
Yun. Lagyan na po natin ng Himalayan salt. Yan, si Himalayan salt. Ito po yung aming salt. Takpan po muna natin. Yan, buksan na natin guys. Kumukulo-kulo-kulo na. Yan, oh, napakasarap ng ating niluto. Yan. Yan guys. At atin nang titignan. Halukayin na natin guys. Yan guys, oh. Lagay na natin, lagay na po natin yung ating malunggay. At dahil sa sumasarap na yung ating niluluto, guys, ay lalagyan natin ng itong ating fish. Yan, sauce. Yan. Patis. Yan, lagyan natin siya, guys. Para sumarap. Kunti lang naman, mga isa't kalahati lang na kutsara. Okay na, guys. Yan, o. Tikman natin, guys. Tikman natin yung kanyang sabaw. Tikman natin yung kanyang sabaw, guys. Guys. Mm, ang sarap. Mm. At yung ating panghuli, guys, ay lagyan natin ng sili na green. Yun, o.
Yan, so luto na. Luto na guys. Thank you for watching.